Yan, mga kasinggol, maggulay tayo. Maggulay muna ang inyong kasinggol para makakain na ang mga junakis. Aro, aro, aron para malusog ang kanilang mga katawan. Yan, halo-haluin. Halo-haluin. Yan. Takpan muna. Ayan, lagyan na natin ng Magic Sarap. Ayan. Tapos, halo-haluin. Halo-haluin. Yan. Lagyan ng konting tubig. Yan. Haluin na naman. Ito, gulay. Para malusog ang aking mga junakis. Ayan lang muna. Ayan, luto na ang gulay na aking linuto. <laughs> Tikman mo, Fernan. Yan si Fernan.
Yummy ang luto ni Mama.
<laughs> Oh, ano? Masarap?
Oo. Yummy.
Yummy talaga daw. Yan, gulay-gulay. Para malusog ang katawan. Ayan. Ayan. Kain na kami.
Yummy.
<laughs>
Kain po tayo.
Oh. <laughs> Kami lang muna dalawa kasi <clears throat> nauna nang kumain ang aking bunso at ang aking grade 8. Kasi ako ay nagwa-YT pa man. Sabay na kami naning nitong aking grade 8. Ayan.
Ayun.
<laughs>
Grade 6 man ko. Kaon ko okra bay.
Kung gusto niyong malusog ang inyong mga anak, maggulay-gulay tayo. Yan, dito lang. Yan. Sabay kaming kumain nitong aking grade 6 pala. Nagkamali ng pagkasabi. Ito siya ang aking grade 6. Ang Grade 8 ko at ang aking bunso ay nauna nang kumain.
Kain po tayo.
Ayan.